Paano ka magmahal ng sobra sa taong hindi dapat mahalin? Isang simpleng empleyada, isang gwapong boss, isang pag-ibig na bawal. Pero nung ibinigay niya ang lahat, pamilya, trabaho, dignidad, siya pa ang itinapon. Ito ang kwento ni Liana na nagmahal sa boss niya at nawala ang lahat. Sa isang maliit na accounting firm sa Makati, nagsimula ang lahat. Si Liana Marie Santos, dalawampu't pito anyos, fresh pa sa trabaho niya bilang junior accountant. Maganda siya, pero hindi yung tipo na mapapalingon ka sa kalsada. May kakaibang ningning sa mga mata niya kapag ngumingiti, yung tipong parang may lihim na saya kahit pagod na pagod na siya. Mahilig siyang mag-O T, hindi dahil ambitious, kundi dahil sa bahay, wala namang naghihintay. Mag-isa lang siyang nakatira sa isang maliit na studio sa Mandaluyong. Ang nanay niya nasa probinsya, may sakit, at siya lang ang nagtatrabaho para sa gamot at bayad sa hospital. Isang araw, pumasok ang bagong C E O ng kumpanya, si Rafael Javier Montenegro. thirty-four years old, tall, moreno, matangos ang ilong, at may dimple sa kaliwang pisngi kapag ngumingiti. Galing siyang New York, anak ng may-ari ng firm, pero hindi siya yung tipikal na mayabang na anak mayaman. Tahimik siya, mabait sa staff, pero may authority sa boses na kapag nagsalita, lahat nakikinig. Sa unang General Assembly pa lang, napatingin si Liana. Hindi niya alam kung bakit, pero parang may humaplos sa dibdib niya nung ngumiti si Rafael sa kanila. "Magandang umaga sa lahat. I'm Rafael Montenegro, and promise, gagawin natin tong firm na parang pamilya." Ang lakas ng tibok ng puso ni Liana. Parang slow motion yung mga sumunod na araw. Una, simpleng "good morning, Miss Santos" lang sa hallway. Tapos naging "Liana na lang, sir." Tapos Rafael na lang din kapag tayo-tayo lang. Tapos biglang nagkukwentuhan na sila sa pantry tuwing late na, kapag halos sila na lang ang natira sa opisina. Kwento niya tungkol sa nanay niya, tungkol sa mga pangarap niya na makapag-abroad balang araw para mas malaki ang ipapadala sa probinsya. Nakikinig si Rafael, seryoso, parang lahat ng sinasabi niya ay mahalaga. Isang gabi, umulan ng malakas. Wala siyang dalang payong. "Liana, ihahatid na kita," sabi ni Rafael. "Sir, okay lang po." Rafael, paalala nito habang nakangiti. "Halika na, baka magkasakit ka." Sumakay siya sa kotse nito. Tahimik ang biyahe, pero ramdam niya ang init ng katawan nito kahit may distansya. Nung ihininto nito ang sasakyan sa harap ng building niya, maya-maya pa bago siya bumaba. "Liana," tawag nito. "Salamat ha. Sa mga kwento mo. Parang mas nakilala ko ang sarili ko ulit." Hindi siya makapagsalita. Tumango na lang siya at bumaba, pero nung nasa elevator na siya, doon niya lang naramdaman, basang-basa na ang mga mata niya sa luha. Hindi niya alam kung bakit siya umiiyak. Siguro dahil may isang tao sa wakas na nakikinig talaga. Nagsimula ang mga late-night messages. Una, work-related.
Tapos personal na. Tapos good night na may ingat ka palagi, Liana. Tapos I miss talking to you, kahit magkasama sila buong araw. Hindi niya sinasagot agad. Kinakabahan siya. Alam niyang mali. Alam niyang may girlfriend si Rafael, si Christine, model, taga-exclusive subdivision, at kilalang kilala sa high society. Pero paano mo pipigilan ang puso kapag araw-araw kang ginigising ng magandang umaga, beautiful, mula sa taong pinapangarap mo? Isang Biyernes, may company outing sa Tagaytay. Lasing ang lahat. May bonfire. Nakaupo si Liana mag-isa sa gilid, nakatingin sa mga bituin. Lumapit si Rafael, may dalang dalawang baso ng wine. Hindi ka sumasali sa kantahan? Tanong nito. Ayoko po eh, nakakahiya. Tinabihan siya nito. Tahimik silang dalawa ng matagal. Liana, bulong nito. Alam mo ba kung gaano kita kamahal? Para siyang binuhusan ng malamig na tubig, pero mainit ang buong katawan. Rafael, may Christine ka. I know, sagot nito, malungkot. Pero hindi ko kayang itago pa. Simula nung makilala kita, ikaw na lang ang laman ng isip ko. Kahit mali ikaw pa rin. Hindi siya umimik. Hinawakan nito ang kamay niya. Hindi siya umatras. Nung gabing iyon, sa isang maliit na kabin na inuupahan ng kumpanya, naganap ang unang halik. Matamis. Mapait. Punong-puno ng kasalanan at kaligayahan sa parehong oras. Niyakap niya si Rafael ng mahigpit, parang kapag bibitaw siya, mawawala ito magpakailanman. Mula noon, naging sila sa lihim. Mga stolen glances sa opisina. Mga quick kisses sa elevator kapag walang tao. Mga weekend sa mga maliliit na motel sa Laguna o Batangas, kung saan pwede silang magkun, magkunwaring normal na magkasintahan lang. Sa mga sandaling iyon, parang totoo ang lahat. Sabi ni Rafael, ayusin niya raw. Hihintayin niya raw matapos ang kontrata nila Christine sa isang malaking brand, tapos hihingi siya ng closure. Maniniwala raw siya. Maghihintay raw si Liana. At naghintay siya. Isang taon. Dalawang taon. Sa loob ng dalawang taon, ibinigay niya ang lahat. Pera para sa mga date nila. Oras na dapat sa pamilya niya. Pati dangal niya nung nalaman ng ilang katrabaho at nagsimulang magtsismis. Pero kahit masakit, tiniis niya. Kasi mahal niya eh. Kasi sinabi ni Rafael, ikaw lang ang mahal ko, Liana. Panagutan kita. Pero isang araw, biglang nawala ang mga messages. Hindi na sumasagot sa text. Sa opisina, iniiwasan siya. Nung tinanong niya, Rafael, ano nangyari? Malamig ang sagot, Liana, tigilan na natin to, ikakasal na kami ni Christine next month. Parang binuhos ng langit ang lahat ng sakit sa mundo. Anong ibig mong sabihin? Tanong niya habang umiiyak. Pasensya na.
Hindi ko kayang iwan siya. Pamilya ko, negosyo, lahat nakasalalay kay Christine. Pasensya na talaga. Hindi siya makapaniwala. Dalawang taon niyang ibinigay. Dalawang taon niyang pinaniwala ang sarili na magiging sila. Tapos ganun-ganun lang. Umuwi siyang basang-basa sa luha. Sa bahay, nakita niya ang picture nilang dalawa, kuha sa Tagaytay, magkayakap sa harap ng bonfire. Pinunit niya ito. Sinunog. Sumigaw siya sa unan. Pero hindi sapat. Parang may bato sa dibdib niya na hindi maalis. Kinabukasan, pumasok siya sa opisina. May bagong chismis. May buntis daw si Christine at si Rafael ang ama. Dalawang buwan na. Ibig sabihin, nung sinasabi pa ni Rafael na, mahal na mahal kita, Liana, aayusin ko to, may iba na pala siyang kasama tuwing gabi. Nanghina siya. Sa C R siya umiyak ng umiyak hanggang sa wala ng luha. Nung lumabas siya, nakita niya si Rafael sa hallway, nakangiti, hawak ang kamay ni Christine na proud na proud na ipinakikita ang maliit na baby bump. Hindi siya nilapitan ni Rafael. Ni hindi man lang siya tiningnan sa mata. Sa gabing iyon, umuwi si Liana sa probinsya. Hindi na siya pumasok sa trabaho. Hindi na siya sumagot ng tawag. Sa bahay ng nanay niya, doon siya tuluyang bumagsak. Hindi na makakain. Hindi na makagalaw. Parang nawala ang kaluluwa niya. Pero hindi pa doon natatapos ang sakit. Isang linggo siyang nawala sa opisina. Walang leave. Walang text. Diretso na siyang awol. Nung tinawagan siya ng Ishi, sinabi na lang ng nanay niya na may sakit daw siya. Pero alam ng lahat, alam ng buong floor, ang totoong dahilan. Bumalik si Liana pagkatapos ng dalawang linggo. Payat na siya. Maputla. Walang makeup. Pero pilit siyang ngumingiti sa mga katrabaho. Gusto niyang patunayang kaya niya. Na hindi siya talo. Na hindi siya sirang-sira kahit ganun na lang ang nangyari. Pero sa loob, patay na siya. Isang araw, tinawag siya ni Rafael sa office nito. Una niyang naisip, may pag-asa pa ba? Baka mag-sorry. Baka sabihing mali ang lahat. Pumasok siya. Nakaupo si Rafael, seryoso ang mukha. May envelope sa mesa. Liana, simula nito, hindi tumitingin sa mata niya. Alam mo namang kailangan nating panatilihin ang profesionalismo dito. Marami nang nakakaalam sa atin. Masama ang dating sa kumpanya, lalo na ngayon, buntis ang fiancé ko. Parang sinampal siya. Rafael, dalawang taon mo akong pinaniwala. Liana, please. Tanggapin mo na lang to, itinutulak nito ang envelope. Severance pay mo to.
At letter of recommendation. Para makahanap ka agad ng bagong trabaho. Mas mabuti na yon para sa'yo. Hindi siya makapaniwala. Hindi lang pala siya itinapon. Tinanggal pa siya sa trabaho. Para protektahan ang imahe nito. Para walang makakaalam na may babaeng sinira niya. Kinuha niya ang envelope. Hindi siya umiyak. Tiningnan niya ito sa mata, matagal na matagal. "Salamat, sir," sabi niya malamig. "Salamat sa dalawang taong pangarap na binigay mo sakin. Hindi ko makakalimutan yan." Umalis siya nang walang salitang pamamaalam. Sa labas ng building, doon siya bumigay. Sa gitna ng Makati, umiyak siya habang nakatayo sa sidewalk. Mga taong nagdadaan, nakatingin. Pero wala siyang pakialam. Parang binunot ang puso niya at tinapakan sa harap niya. Umuwi siya sa probinsya ng tuluyan. Sa Batangas, kung saan siya lumaki. Sa tabi ng nanay niya na mahina na, pero ginagamot pa rin niya kahit wala na siyang trabaho. Araw-araw, nakaupo siya sa may dagat, nakatingin sa alon, iniisip kung saan siya nagkamali. "Anak, huwag mong sisihin ang sarili mo," sabi ng nanay niya isang gabi. "May mga pag-ibig na parusa, hindi biyaya. Pero paano mo ayusin ang sariling winasak ng taong minahal mo ng sobra?" Isang taon ang lumipas. Nakahanap siya ng maliit na trabaho sa munisipyo. Hindi malaki ang sweldo pero sapat na para sa gamot ng nanay niya. Tahimik na ang buhay niya. Walang social media. Walang kaibigan sa Maynila na kinakausap. Parang tinago niya ang sarili sa mundo. Tapos isang araw, may nag-viral na post sa Facebook. Kasal na raw si Rafael at Christine. Grand wedding sa isang exclusive resort sa Palawan. May mga litrato, si Rafael na nakangiti, si Christine na napakaganda sa wedding gown, at sa gilid isang maliit na bata na flower girl, kamukha ni Rafael. Nakita niya ang post sa phone ng pinsan niya. Hindi siya umiyak. Matagal na siyang natutong huwag umiyak. Pero nung gabing iyon, bumalik siya sa dagat. Nakaupo sa buhangin, hawak ang maliit na box na hindi niya binuksan ng mga nakaraang taon. Binuksan niya ito. May singsing. May sulat. Sa sulat. "Liana, kapag handa na ako, ikaw ang pakakasalan ko. Pangako yan. Rafael." Pinunasan niya ang mga luha na hindi niya alam na tumulo na pala. Tumayo siya. Hinigit niya ang braso. Inihagis niya ang singsing sa dagat ng malayo. "Salamat sa dalawang taon, Rafael," bulong niya sa hangin. "Salamat sa pagturo sa akin na hindi lahat ng minamahal mo dapat panindigan mo." Tumalikod siya. Hindi na siya lumingon. Sa likod niya, nilamon ng alon ang singsing. Tulad ng pag-ibig niya, nilamon ng panahon, ng katotohanan, ng sakit. Pero sa unang pagkakataon pagkatapos ng mahabang panahon, ngumiti si Liana. Maliit lang. Pero totoo. Dahil alam niya, kahit nawala ang lahat.
Buhay pa rin siya. At darating ang araw na magmamahal ulit siya ng tama, ng walang lihim, ng hindi masakit. Hindi man ngayon. Pero darating. At doon sa tabi ng dagat, habang sinisimulan uling sumikat ang araw, unti-unting bumalik ang ningning sa mga mata niya. Hindi na para kay Rafael, kundi para sa sarili niya.